Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Sinabi ng NCSC na maraming mga insentibo para sa mga nakatatanda sa ilalim ng Expanded Centenarians ayon kay in-charge na si Dr. Mary Jean Lorche, FPSP, noong Lunes ay ipinaliwanag na ang mga karagdagang insentibo ay magagamit na ngayon para sa mga nakatatanda sa ilalim ng pinalawak na Centenarian Act, na nagbibigay ng 10,000 para sa mga senior citizen na umabot sa isang milestone edad. Meron tayong tinatawag kasi na programa ng gobyerno na naging batas at ito ay nalagdaan noong ika-17 ng Marso taong 2024 ng Pangulo. Impormasyon sa Aksyon sa bagong programa ng Pilipinas Teleradyo, na idinagdag na sa ilalim ng pinalawak na Centenarian Act, na nilagdaan sa batas noong ika-17 ng Marso taong 2024, ang mga nakatatanda na may edad na 80, 85, 90, at 95 ay makakatanggap ngayon ng tig 10,000 piso. Sa Centenarian kasi dati 'pag umabot ng 100 taong gulang, tatanggap ikaw ng 100,000 piso. Sa bagong batas, sa pinalawak na Centenarian dito sa ating 11,982, nakasaad 'pag ikaw ay dumating sa edad na 80, 85, 90, 95 at sa ibang balita ng Centenarian. Kasalukuyan, Centenarian pangkalahatang ideya ng programa. Ang RA 10868, kung hindi man kilala bilang Centenarian Act of 2016, ay isang batas na pinarangalan at nagbibigay ng karagdagang mga benepisyo at pribilehiyo sa mga sentenaryo ng Pilipinas at para sa iba pang mga layunin. Ang karapat-dapat na benepisyaryo ay makakatanggap ng regalong cash na nagkakahalaga ng 100,000 piso mula sa pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng programa ng DSWD. Ang liham ng felicitation na nilagdaan ng Pangulo ng Pilipinas ay ibibigay sa living centenarian, habang ang isang posthumous plaka ng pagkilala ay igagawad sa namatay na sentenaryo ng DSWD na matatanggap ng pinakamalapit na kamag-anak ng sentenaryo. Ang isang sentenaryo ay makakatanggap din ng plaka ng pagkilala at cash insentibo ng lungsod o munisipalidad kung saan siya nakatira. Ang Kagawaran ng Panloob at Lokal na Pamahalaan ay naglabas ng mga direktiba at mga alituntunin sa lungsod at munisipyo upang magbigay ng karagdagang mga parangal at insentibo sa sentenaryo at upang matiyak ang pagpapatupad ng batas na ito. Mga proyekto, serbisyo, aktibidad, moralidad. Pambansang paggalang sa Centenarians Day ay ipinagdiriwang tuwing ika-1 ng linggo ng Oktubre bilang bahagi ng taunang pagdiriwang ng Elderly Month para sa mga matatanda. Parangal, papuri at sana'y naibigan niyo aking video. Please like and share, hit notification bell para sa susunod kong video at updated po kayo. Salamat po.